Pag-uwi ko nga galing ng trabaho, nagpahinga lang konti at dumiretso na kami dito sa Bulungan Seafood Market na matatagpuan sa Parañaque. Dito, bagsak presyo talaga ang seafoods dahil truck-truck ang binabagsak galing sa iba't ibang port areas. Kadalasan dito nga rin namimili yung mga nagtatalipapa at may negosyong kainan dito sa Parañaque at sa mga kalapit na lugar. Pero bakit nga ba Bulungan ang tawag dito sa palengke na to? Sabi nila noong araw daw kasi bulungan ang pagbibid ng mga isda dito. Binubulong ng mga bumibili yung presyo na gusto nila at kung sino ang mas mataas, syempre doon ibibigay ng nagtitinda. Alas 11 pasado na nga nung nakarating kami dito, tignan nyo naman napakaraming sariwang isda ang nakalatag. Alam nyo ba, sa sobrang mura ng mga isda dito, yung 1,010 pesos ko, pang 2 weeks na naming stocks. First time ko nga makapunta dito sa Bulungan Market at dahil magmamahal na araw na nung pumunta kami dito, sabi ng kumpare namin na nagsama sa amin dito, mahal pa daw yung mga presyo ng isda niyan. Mas mababa pa daw yan sa mga normal na araw. Meron kasi siyang talipapa na negosyo at dito talaga siya namimili kaya kabisado niya rin. Yung tilapia nga na nabili ko dito, 120 lang pero apat na malalaki na siya. Yung bangus naman, dalawang malalaki, 190 lang. Yung tulingan halagang 200 naman. And yung puset 150 and yung galunggong naman 200 pesos. Pero lahat ng yan more or less 2 kilos na siya kaya sobrang mura niya. Yung tahong nga 100 lang isang lata pero nung tinignan ko mukhang kulang kaya sabi ko kay kuya gawin na niyang halagang 150. Paborito ko kasi to kaya marami ako naiisip na pwedeng iluto. Mga 1 a.m. na nga nung natapos kaming mamili at ito pauwi na kami. Medyo matraffic lang kasi marami pa rin dumadating na truck at nagbababa ng mga seafoods. So yun lang for now. Don't forget to share and follow. Bye!